Ayan, ang dami nagsuswimming. Makulimlim yung panahon pero ang dami nagsuswimming. Ayan, for free. For free lang yan, guys. Pinaganda na yung ano, yung space. Pinaluwag.
食好了，阁欲食。那有拄仔拢无食。我阮欲去买予爱的，摕真正拢点八千。
Daming tao. Sabado pala ngayon. Madaming tao sa dito sa Waimushan. So, ayan, nandito kami ngayon sa Waimushan again. Dami nagsuswimming, oh. Ayan, sila nagsuswimming. Ang saya naman. Ang ganda ng weather. Hindi mainit. Walang araw, pero malamig. Hindi rin siya ano, hindi rin siya naulan. So, ang ganda ng weather ngayon. Ayan, swimming sila. Ayan, sige, dito na lang guys. At ang aking alaga ay nag, nagwawala na naman. Bye-bye.